Saing na tayo mga kabebe. Saing ako kahit konti para ano, may kanin kasi si Tana, kanin talaga gusto niya at saka itlog lang. <clears throat> Pinapakuluan ko na yung giniling para sa carbonara. Kasi minsan naman, mas gusto nila ang, ay, depende pala, may manok, pwede namang manok. Kung may giniling, pwede namang giniling. Depende kung anong laman ng ref. Pwede namang isahog. Pwede naman yun. Nung nakakaraan kasi, ang nilagay nila, chicken. Pinakuluan muna nila tapos ginit-init nila, yun. Yun ang ano nila. Nilagay nila sa carbonara nila. Ako naman, yung laman ng ref ay giniling. Giniling na lang din ang ano ko, ang giniling na lang din ang ilalagay ko para yun ang laman ng ref eh. Wala tayong magagawa. Magbabawas tayo sa sinaing, sa saing. Kasi wala sila strawberry. Kaya isa't kalahating gatang lang. Yan, para hindi tayo makakapagsayang ng ano, makapagsayang ng bigas. Ayan. Isa lang yung isang baso lang ang ano, kasi isa't kalahati yung bigas para hindi siya malasa kasi bawas tubig to. Hindi na ako maglalagay ng suka kasi konti lang naman yung sinaing. Kapag maraming marami, naglalagay ako ng suka para ano siya, hindi mapanis. Pagka konti lang naman, pwedeng wag nang maglagay ng suka. Depende sa iyo kung anong gusto.
Ayan. Tanga. Ayan, pinapakulo na natin yung giniling. Kunti lang naman. Tapos ito yung ingredients. Ito yung ingredients natin. Ito Nestle cream kasi wala akong nabiling yung white sauce for carbonara, wala akong nabili. Tapos ito bigay ni strawberry, may mushroom. Tapos lalagyan natin ng iba. Hindi rin ako nakabili ng ham. Eh, ito naman ay ano lang naman to, sa amin lang naman. Kung siguro okasyon, ano, almusal lang naman to. Talagang kompleto pag okasyon. Meron pa yan, may ham. Minsan pa nga chicken yung nilalagay nila. Eh ngayon kasi, ay basos na mingming. Ngayon kasi wala akong nabiling white sauce, kaya magiginiling tayo. Wala namang problema kung ikaw lang naman ang kakain at wala ka namang masyadong bisita. Kahit naman kung ano lang yung kaya ng budget mo or kung ano yung nandyan, pwede na. Kaya ayan, pagtsatsagaan natin yan kasi yan lang naman, kami lang naman kakain. Mami ni Tana, ako, tsaka kung pupunta si Alex mamaya dito kasi si Alex kasi <coughs> parot-parito yan dun sa biyanan ko, dun sa ex na biyanan ko. Kaya minsan umuwi, minsan naman hindi. Depende sa mood. Kung may kukunin siya dito or gusto niya dito maligo, umuwi siya. Pero kung hindi, dun siya. Okay lang naman sa akin kasi hindi naman ako katulad ng iba na pagbabawalan kasi porke hindi na kami okay. Ayos lang yun kasi ano naman yun eh, parang kalayaan ng bata kung saan siya masaya. Doon kasi mga tropa niya, parang gano'n. Ay, teka, yung giniling natin. Ayan. Ano-ano na siya. <coughs> Haluin natin. Hindi na ako naglagay ng oil kasi yung giniling medyo mataba. Yun na yung parang oil niya. Antayin lang natin na lumambot siya. Para ano, hugasan ko na rin to kasi mamaya mag-e-egg yun si Tana. Egg lang naman yun at saka kanin si Tana. Si Tana maselan sa pagkain. Gusto niya itlog lang at saka kanin. Pero si Sak, ano, magaling kumain si Sak kahit ano.
Walang arte si Sak sa pagkain. Kahit ano, talo si Tana. Si Tana may pagkaselan si Tana. Parang nanay niya. Makaselan sa pagkain. Si Sak naman kahit ano lang. Kaya ano yung bata ngayon. At saka yun, hindi nagpapasubo yun. Si Tana rin naman, kaso lang si Sak talaga eh parang mature talaga. At saka walang arte sa pagkain. Parang mana sa akin yung si Sak. Walang arte sa pagkain. Mamantika na siya mga kabebe love. Nagmamantika na yung giniling. Kaya di ko siya nilagyan ng oil kasi mataba medyo yung ano, giniling. Ayan. Mamantika na siya. Hintayin na lang natin na maghiwa-hiwalay para maigisa natin yung ano, mailagay yung ingredients niya. Ayan. Medyo gumaan-gaan yung ano ko, yung lalamunan ko nung nakainom ako ng kalamansi, yung tsaa na may kalamansi. Maganda talaga siya kahit papaano <clears throat> kasi nawala yung ganit ng lalamunan ko. Lahat kami dito masama ang pakiramdam, kaya mabuti na umalis din si Sak kasi baka mahawa din. Lahat kami, si Alex, si Tana, ako, mami ni Tana, lahat kami <laughs> dito masama ang ano. Kasi biglang change ng ano, ng panahon. Mainit tas sobrang lamig. Malamig siya kaya kahit tinan mo kahit mainit siya, pero ang lamig ng simoy niya. Ayan. Mainit siya sa labas pero yung loob, yung hangin dito sa loob malamig kasi itong bahay namin talaga malamig talaga to mga kababy love kasi ang taas ng ceiling namin kaya ako nagpagawa nito kaya ako talaga ay masunod. Tingnan niyo yung ceiling namin.
Sobrang taas yan, kaya yung open, open air siya. Yun, ito naman ang nagustuhan ko sa bahay namin kahit hindi pa siya tapos, kahit wala pa siyang pintura, yung ambience niya, yung ano niya, circulation ng hangin, yung maganda talaga. Hindi siya mainit. Kahit ako nagluluto, walang kainit-init akong nararamdaman kasi open air siya, may exhaust. Di ko nga ginagamit yung exhaust. Kasi ako nagtitipid ako sa kuryente, alam mo naman tayo. Diyan lang sa bintana or pinto, talagang mahangin siya. Kaya yung pinto lagi nakasarado kasi nga yung LPG namin, madali siya maubos pagka lagi siyang na mahangin, ganyan. Kaya yung ginagawa ko, sinasarado ko. Pero yung bintana namin, talagang open air talaga siya. Masarap talaga dito sa bahay na ito mag-stay, kaya hindi ko to ibebenta kasi para sa mga anak ko to. Masarap talaga dito kasi yung nakuha ko yung gusto ko na malamig, na hindi sikip, mo ano ganun. Hindi man siya kagandahan, at least yung space nakuha namin. Kaya ito, iniingatan ko rin itong bahay na ito. Kumukulo-kulo na siya mga kababy love. Ayan, tingnan natin. Medyo gumanda yung boses ko. Medyo umokay na. Ayan. No need na siya lagyan ng oil kasi nag-oil na yung ano, yung giniling niya. Medyo less tayo sa oil kasi high blood. Tapos magtitest nga ako ng aking mag-Magic 12 ako this month. Inaantay ko lang yung kaibigan ko kasi dalawa daw kami na mag-Magic 12. Ayun, para okay yung ano, makita natin yung result kasi last time na nagpa-Magic 12 ako ay okay naman lahat, normal. Ang nakakapag-high blood lang sa akin yung stress. Kaya tulungan niyo ako na huwag ma-stress. Sana lagi kayo nakasupport sa akin. Yun na lang yung kaligayahan ko, yung gawa-gawa ng ganito. Against nga yung mga anak ko dito, pero minsan naman sumasali na sila. Kaya camera shy sila, pero minsan nag-enjoy naman sila. Kaya ano, pero gusto ko lang masubaybayan ng paglaki ng mga anak, mga babies namin dito, si Sak, si Tana. Yun. Kaya suportahan niyo ako mga ka-baby love ha. Yun na lang yung kaligayahan ko. Kasi ang aking ex ay ng ibang babae na, okay lang yun. Enjoy life. Basta nandyan kayo nakasupport sa akin. Thank you. Bye-bye. Mamaya ulit. Update ko kayo sa aking niluluto. Mag-upload muna tayo ha.